Hello, guys! Ano ba yung sinasabi nila doon na ito yung Bern, Switzerland. Ayan yung cathedral. Ito yung aking kasama na si Marcy Aquero from Winterthur. Pumunta lang siya dito para makipag-inuman ng white wine. So, here we go, guys, guys, guys. Ano kaya ito? Matinik kaya ito? Kasing ganda ng iyong puso ang halaman na to. Bakit kaya marami ditong nag-ano, nagpupunta, naglalakad-lakad? Doon kami nag-inom ng white wine. Ang binayad namin, alam mo, dalawang white wine lang is 7 yung isa. So, nakaapat kami, ano? Tapos, naka dalawang mojito. Anay, latte macchiato, coffee. Yun na nga. Doon sa restaurant na yan kami nag-ginom-ginom. Okay, bye-bye! Thank you for watching! <laughs> Ay, uwi na tayo!